Pinakamataas yan, baliw. Panlaban sa lahat yan.
Nandito tayo ngayon sa Barangay
Panlaban sa lahat.
Alas.
siyete at andito ang aking mga katropa ay nagpapanggap na marunong magsugal.
Pwede na alas, pwede alas. Ay, hindi pwede ito mga pambilang lang.
Yan, si Alvin. Alvin.
Pusoy dos na pa.
Yan, si Lian. Nagtuturuan, kala mo magaling.
May pusoy dos na kami.
Walang mga pakialam sa mundo.
Pwede po siya alas yun.
Kaya na.
Meron pa titira sa harap.
Ay.
Yan.
Ayun na nga, baba.
Mga sugarol.
Ay, magbababa kami ng buo.
Oo, buo.
Oh, galit-galitan. Oh, ibaba daw ang buo.
Ayan.
Straight.
Yan, ibababa daw ang buo. Ito. Yan ang tuhod ni Edmond.
Pas na, pas na.
Nakita mo na ang tuhod ni Edmond.
Matapos ka na.
Yan.
Hmm, straight.
Ayan.
Tatali.
Straight.
King yan eh. Hard ten eh.
Gusto mong...
Oh, heart, speed. Oh, bakit? Oh, bakit? Oh.
Oh, bakit gusto mong ma-straight?
Saan ba heart? Sa...
Gusto mong ma-straight yung pagmumukha mo?
Hmm.
Kailangan matalo niya to.
Ah?
Sino ba?
Ayun, ano masabi mo?
Kami, kami lalaban?
Ang tsoge mo.
Ito pa, oh.
Hmm.
Under pa rin yan eh.
Ako pa nga.
Si Mamon.
Ay, siya pa ba?
Si Lian. Yan.
Under niya full cinco
Oh, tayo nyo, mga hayop kayo. Oh. Hoy, kayong dalawa nang gugulo lang kayo dyan. Marunong ba kayo?
Oh, ako na.
Oh, tapon na kami.
Ay.
Ako na.
Relax lang.
Practice.
Hmm.
Pero plus under sa'yo, full na nga ito eh.
Ito, under yun.
Yan.
Baliw ka ba?
Oh.
Eh, tapos na siya eh.
Ang ang gulo nila, ang gulo.
Tapos na.
Panalo na yan, panalo na.
Magulo sila, magulo, magulo.
Panalo kami! Yay!
Oh, ayan.
Ikaw na, ikaw na.
Panalo daw sila, panalo. Patingin daw ang pagmumukha nyo. Peace, peace, winner.
Winner!
Yan. Good, okay. Sino, sino pa? Sinong talo, sinong talo? Edmond, balasa talo.
Wala.
Cinco.
No match pala kayo sa amin eh.
Hindi na marami.
Baguhan lang.
<laughs> Wala na, talo na yan.
Mambilangan, magbibilang ka eh.
Talo na to?
Balasa talo. Balasa talo. Ang tsoge mo.
Ano yun? Size yan? Size?
Talo si John.
Ano size? Cinco.
Talo.
Yan. Yan. Yan.
May panlaban pa yun eh.
Wala na nga siya panlaban.
Oo, oh, pakita ko niyo. Chogi.
Oh, balasa. Balasa ang bading.
Ang magaling pa pala kami sa inyo.
Oy, bakla. Nagbabalasa ka, bakla. Bakla.
Yung kay, yung kay, sa kanya, pusoy dos na yun.
Pauwi mo nga ng probinsya doon, iba raw kanya eh. Ay, pauwi mo nga ng probinsya, iba yung kanya.
Bak Oy, nasa Manila ka, wala ka sa Bisaya.
Ibang version niya, ibang version.
Ibang version. Bakla, ayusin mo ang pagbabalasa mo, bakla.
Yes, ayun sa video, yes.
Oh, yan. Ayan. Yan ang gupit ni Edmond.
Wala takotan.
Pati kita mo yung gupit ni Edmond.
Ay, patay na gumawa.
Yan ang gumupit sa Edmond yan, oh. Walang kakwe.
Kuya Boy Soto.
Walang kakwenta-kwenta. Oh, post na kasi.
Ba yung ginupit mo kaya?
Mahaba na.
Lagi na, panalo ka na.
Ayan na, mananalo daw si Lian tsaka si Alvin. Ayan na, panalo na. Tingin, patingin, patingin.
Ito, mag magmamano to sa akin.
Panalo.
Sino na ako na?
Uy, sandali.
Ako na?
Uy, sandali lang.
Ano ka na ba?
Umayos kayo. Dapat isa-isa magawa, no.
Ang gulo.
Tara.
Yan.
Sige.
Yung dalawang yun nanalo kasi nandaya, nandaya eh.
Ilan bara mo?
<laughs> Mga mandaraya yun.
Lima. Lima? Sure yan, lima yan.
Pasimuno sila yan eh.
Sige.
Yan na, yan na, pasimuno sa pandadaya.
Oo.
<laughs> Yan. Uy, may patay, huwag kayong maingay ah. Alvin, huwag kang mandaya, ang masama yun. Yung nanay mo nasa likuran. <laughs>
May dos pa ako.
Oh.
Mga talunan, no?
Yan. Oh. Uy, ano na, isa-isa.
Ano pa ba? Oh, tapos na, tapos na.
Oh, oh, uy, uy.
Ako, ako, ako.
Uy.
Kay mamon, kay mamon pa.
Oh, ito, hindi pa ako tapos eh. Sa akin, wala ka pa eh.
Oh, ulit ganyan.
Ano pa, Marte?
<laughs> Yan.
Lugi ah.
Uy, ulit. Ang bilis eh.
Pag natalo mo.
Ha?
Yari ka pag natalo ka.
Lee, anong masasabi mo?
Okay. Ano yun? Ano, queen?
No match sila.
No match, no match.
Baguhan.
Alvin, anong masasabi mo?
Malakas to eh, puta.
Takante.
Di, na, di matitibag yan.
Mo.
Poseidon yan eh.
Yan, si Alvin, kasama po yung nanay niya.
Dos.
Ayan ha?
Oh.
So, ito siya. Wala na.
Oh, ha. Problemado na ang dalawa. Problemado na ang dalawa.
Ikaw na, ipik. Ikaw na.
Wala kay Kire.
Problemado na yung dalawa.
Dos! No match.
Ako muna, ako muna. Saan yung kwatro ko isa?
Yan.
Oh, wala tatlo.
Uy, huwag kang mandaya.
Lagi kami unang nananalo.
Ba't naman nagre-reflect, oh?
Ano, nakaka- makakatalo pala yun?
Pass. Nuebe.
Oo, panalo na.
Oh, huwag na kayong manggulo dyan. Huwag kang umalis ka dyan.
Ano?
May magbe-bless na naman eh.
Try nueve. Sige, pass.
Yan.
Pass.
Oo, mamaya.
Yan.
Ayun na oh.
Yan.
Oh,
Yabang, ah,
Ilan bara mo tayo? Dalawa.
Kamot, kamot ulo, kamot ulo.
Tinitignan nga oh. Hindi ako sila tumingin.
Tayo mo.
Panalo! Si Kalbo na naman!
Panalo, panalo. Albo.
Matatalo yan. Teka lang. Teka lang, huwag kang ano. Tingin!
Huwag.
Ba't kasi may ganito?
Ayaw mag-bless, oh. Napakalaking parusa. Nandadaya yung isa, oh. Nandadaya. Mandaraya.
Ay, ay, ay,
Sige na, sige na, sige na. May straight ka ba?
Oh.
Tama, talo pala. Akala ko meron ka pa isa. Wala na, ito na wala na.
Talo, bless. Bless na yung bakla. Bless na yung bakla.
Leg.
Bless. Bless.
Mali, dapat ka lang, dapat nagpas.
Bless.
Ang galing mo, boy. Parang ano, parang may naipit.
Bless, bless.
Ayos naman, mami.
Bless ka ba mo?
Nagpas ka siya.
Talunin niyo naman kami.
Hindi, kala ko.
Yan, parang mawala na.
Win. Video.
Oo, oh, ikot, ikot.
Ang lakas ng bin. Wala nang katalo-talo. Baba mo yung dos. Baba mo yung dos.
Ay, nagpapakita ng daya talaga na.
Hindi, per dos yun eh. Gulo-gulo dyan.
Patingin lang. Yun ang pandaya nila. Sa bulsa ni Lian.
Train dyan sila.
Isa pa to.
Ibigyan naman si Dan, si Edmond.
Edmond, Edmond, Edmond. Anong masasabi mo sa pagiging pagkatalo mo?
Hindi ko masabi, boy. Madadaya yung kasama ko.
Problemado, problemado.
Video ko alam mo, wala akong panagot yan ah.
Okay, okay, game.
Sige nga.
Sira ang baraha.
Ang lakas-lakas nun eh. Oh.
Flashes yan, pre.
Yeah, may flashes ako!
Yung flashes yung ibang kulay.
Panalo na! Panalo na! Video, video, yes.
Hmm. Ba't may hawak-hawak sila yung dami nun ah?
Ang dami na naman yan.
Yes. Oy, oy, bless Alvin.
Yes?
Bless, bless.
Bless. Ano to?
Ang dami hawak oh.
Bless.
Yes, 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 yes.
Daya
Tapos na, sabay-sabay yun.
Oh, uy, wala pa.
Wala, wala. Isa pa.
Tapos na, Dante.
Oh, ulit, ulit.
Tapos na.
Ulit, ulit.
Dungga, ang mga din, bagal magtago.
Walang tago. Anong daya niyo naman?
Hindi, wala kaming tago. Niloko lang namin kayo eh. Yung dalawa lang lalaban eh.
Malungkot. Malungkot, malungkot.
Isa na lang.
Malungkot siya. Oh. Hindi naman
Talo yan, talo yan.
Isa na lang to.
talo siya. Oh.
Dos.
Oh, dos.
Ay, dos pala. Madaya.
Patas ah.
Bless, bless, bless.
Patas ah, patas.
Uy, morning ka.
Bless, oy.
Inubos lang.
Oy, bless. Oy, bless.
Ano po nino?
Tara na sa labanan ng
Kaya natin sila. Mm. Mm. Sino?
Ikaw na, Jack na.
Ako na. Ako na. Mm.
Oh, padalas.
Putang ina mo.
Lian.
Ano yun? Sino nanalo?
Yeah.
Bakit? Ako lang nanalo.
Ah, ah, gago under ka.
Ayoko na yan. Mahirap yun eh. Iba naman.
Hmm.